Tara.
Wala pa ng cottage.
Ha? Hindi na. Swimming lang naman tayo eh.
Ano maliligo yung
Eh, lalapag lang. Dalawa lang, kuya. Tara. Daming tao. Saan? Diyan, libre lang dyan sigurado. Ikutin muna natin. Hindi natin mga pool. Ito yung mga pambata. Ang daming tao.
Ano bang swimming pool yan?
Ha? Marami pa doon. Meron pa doon. Oh. Tingnan natin dito. Tingnan lang natin. Daming tao.
Ay, biyan.
Hindi, ayaw ang signal eh. Di ba doon parang napakatahimik nung naka-check-in tayo, parang walang katao-tao, no? Pagdating dito, ang daming tao. Ay, may dragon na naman, oh. Pre, nakita ko na yung kamukha mo. Halika! <laughs> Nakita ko na yung kamukha mo. Halika, tapat ka dito. Oh, nakita ko na yung kamukha mo.
Ay, yung kamukha mo, hawak-hawak ko sa leg.
Hmm? Buhaya. Kadaming pool.
Wala naman yatang malalim.
Okay, kaganda oh. Kataas ng ano.
Para mas maganda yan, ah.
Hala. Iba na yung kulay ng tubig. Kulay green na siya.
Malalim kaya yan?
Pag ganyan yung kulay, malalim siguro.
Oo, eh. Kumuha na lang kita galaw.
Magpadulas siya nga. Try mo magpadulas.
Diyan, lagay mo. Magbibideo lang na maliligo.
Nag-entrance ka ba?
Eh, hindi mo nakakapasok pag hindi ka nag-entrance. Sige, try mo nga magpadulas. Ayun, ayun, meron oh, ayun oh. Ooh, sa pool yung bata oh. Point. Ah, mabagal na rin pag bandang baba, ano. Kala ko dire-diretso yung ganun. Try mo nga, hanggang mag-slide ka. Eto, malalim. Eh, puro nakasalbabida eh. Nakakatuwa lang kadaming pool.